Itigil mo na ang pagsasayang ng buhay mo. Ito ang kailangan mong marinig ngayon. Gabi na naman. Tahimik ang paligid. Pero maingay ang utak mo. Parang may kulang. Pero hindi mo alam kung ano. Para kang nabubuhay sa loob ng routine na walang saysay. Gising, kain, scroll, tulog. Bukas, uulitin na naman. Kaibigan, hanggang kailan? Hanggang kailan mo titiisin ang ganitong uri ng pamumuhay? Ang video na ito, hindi aksidente. May dahilan kung bakit mo ito narinig. Baka ito na ang hudyat ng bagong simula mo. Part one. Ang masakit na katotohanan. Alam mo bang habang nanonood ka nito, may taong kagaya mo, pero kumakapit sa pangarap niya. Habang ikaw ay nag-iisip pa kung kailan magsisimula. Sila, nagsimula na kahapon. Ang bawat araw na sinasayang mo ay araw na ginagamit ng iba para abutin ang gusto nilang buhay. Tanong, anong ginagawa mo para sa kinabukasan mo? Ngayon, story number one, Marvin, call center to online business. Si Marvin, trentay dos anyos, call center agent. Pag-uwi, inom. Weekend, gala. Linggo, tulog. Paulit-ulit. Isang araw, inatake ang tatay niya. Walang ipon. Doon siya natauhan. Nag-aral ng freelancing. Nagsimula sa maliit. Ngayon, may sarili ng V A agency. Buti na lang, nagising pa ako, sabi niya. Story number two, Lorna, online seller. Si Lorna, dating tambay. Walang kumpiyansa, walang natapos. May nagbigay sa kanya ng ukay-ukay. Pinost niya online. May bumili. Ngayon, may Shopee shop, live seller, at maliit na clothing line. Sabi niya, yung try ko lang, yun ang turning point ko. Story number three, Raymond, ex-O F W, to karinderya owner. Si Raymond, sampung taon sa abroad. Pag-uwi, wala ring ipon, paulit-ulit. Pandemya, nawala ng trabaho, walang naipon. Nagbenta ng street food.
Nagbukas ng karinderya. Ngayon, may customer araw-araw, kasama pa ang pamilya. Hindi niya ikinahiya, ikinatuwa niya na sa wakas, may direksyon na ang buhay niya. Story number four. Maya, single mom to TESDA trainer. Single mom si Maya, iniwan ng asawa. May dalawang anak. Nagbenta ng kakanin. Nag-aral ng baking sa libreng TESDA. Ngayon, trainer na siya. Proud at marangal. Walang diploma pero may paninindigan. Kahit durog na durog ako noon, pinilit kong bumangon. Story number five. Carlo, construction worker to YouTuber. Si Carlo, dating construction worker. Kada sahod, ubos agad. Pero mahilig siyang mag-vlog gamit lang ang cellphone. Pinost niya kahit walang views sa una. Ngayon, monetize na. Nagbablog ng D I Y tips. Extra income, nagugustuhan pa ng tao. Hindi ako pogi pero may laman ang content ko. Story number six. Jenny, estudyante na tinanggihan. Si Jenny, consistent honor student. Pero walang pambayad sa college. Tinanggihan ng scholarship. Sa halip na sumuko, nag-online tutorial. Ngayon, may sariling laptop at phone. Naka-enroll ulit sa next sem. Kung hihinto ako ngayon, ako rin ang matatalo. Story number seven. Kuya Nestor, fifty-eight years old, nag-umpisa muli. Si Kuya Nestor, fifty-eight anyos, na-lay off sa trabaho. Ang sabi ng iba, matanda ka na. Pero hindi siya nakinig. Nagbenta ng bottled bagoong, nagpa-customize ng label, viral sa Facebook. Ngayon, supplier na sa mga karinderya. Walang edad ang pagsisimula, sabi niya. Ikaw, oo, ikaw. Ikaw naman, ano ang kwento mo? Nandito ka pa rin ba sa pahina ng bukas lang? Pilit mong binubusalan ang sarili mong pangarap. Pero sa totoo lang, gusto mo lang talaga simulan. Story number nine, L B. Janitress to small eatery owner. Si L B, forty-six years old, dating janitress sa isang eskwelahan. Mababa ang sahod, laging kulang, pero hindi siya nagreklamo. Tuwing weekend, nagluluto siya ng lugaw sa tapat ng bahay nila.
Nung una, pang neighborhood lang. Pero nung minsang may kumuha ng video ng lugaw, with special toppings niya at nag-viral online, nag-iba ang takbo ng buhay niya. Ngayon may sariling kainan si L B. Hindi na siya janitress, siya na ang boss. Hindi ko tinapos ang pangarap ko kahit tumanda na ako, sabi niya. Ang huling story number ten. Jomar, tricycle driver to mobile phone technician. Si Jomar, tricycle driver, araw-araw, biyahe, kahit mainit, kahit walang pasahero. Pero mahilig siyang mag-disassemble ng luma nilang cellphone. Nanood siya ng mga tutorial sa YouTube, tinyaga niyang aralin ang pag-repair. Nung nagkapandemya at walang halos biyahe, sinubukan niyang tumanggap ng cellphone repair sa bahay nila. Ngayon, may maliit siyang repair booth sa palengke. Tinatawag na siya ngayon sa barangay kapag may sirang gadget. Kahit tricycle driver ako, kaya ko ring umasenso basta nagsimula ako, ang sabi ni Jomar. Kailan ka huling gumawa ng isang bagay para sa sarili mo? Kailan mo huling tinanong, anong gusto ko talagang marating? At kailan mo balak kumilos? Hindi mo kailangan maging handa. Kailangan mo lang magsimula. Kahit mahirap, kahit wala kang gamit, kahit walang sumusuporta, tuloy lang. Kaibigan, itigil mo na ang pagsasayang ng buhay mo. Hindi mo alam kung ilang araw pa ang natitira sa'yo. Pero habang humihinga ka pa, may pagkakataon ka pa. Kung naramdaman mong para sa'yo ito, i-comment mo sa ibaba. Simula na. Mag-subscribe ka rin para mas marami pang videos na magpapalakas ng loob mo. Hindi pa huli. Simulan mo na ngayon.